Magtutuloy-tuloy na ang pagbangon ng Siquijor mula sa super bagyong Odette. Yan ay dahil sa panibagong mga donasyong bangka ng Alagang Kapatid Foundation. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Mayroong kasabihan na teach a man how to fish and you feed him for a lifetime. Pero paano sila makakapangisda kung ang kanilang gamit ay nasira? Gaya ng humagupit ang Bagyong Odette dito sa Siquijor. Lubog na raw sa utang ang mga mangingisda rito sa Barangay Bitaog dito sa Siquijor. Karamihan kasi sa kanila, walang puhunan sa pangingisda, kaya napilitang umutang makapamalaot lamang.
Kasi wala kaming pamuhunan, pangisda. Kaya wala kaming ibang magagawa kung nangungutang. Hanggang ngayon, mayroon pa rin utang.
Kaya naman ganoon na lang ang saya nila na mabigyan ng motor bangka mula sa Smart PLDT Foundation, katuwang ang Alagang Kapatid Foundation. Sumama na rin tayo sa unang pagpalaot nila gamit ang bagong motor bangka. Mahigit 3 kilometers pa lang yung layo namin dun sa Pangpang, pero yung alon eh grabe na. Pero makikita naman natin yung bangka eh kayang-kayang i-handle yung mga alon ng dagat dito sa may Siquijor. Dahil motorized na ang bangka kanilang magagamit, ay mas malayo na rin ang kanilang mararating sa laot. Mahalaga raw yan para masiguradong madami ang kanilang magiging huli.
Kaya sir, kaya. Kung ato ka sa malalim mangisda, mas marami ang mahuli nimong isda ang doon na sa malayong dapit sa gitawag namin payaw ng
Punong-puno ng likas na yaman ang karagatan ng ating bansa. Nasa sa atin na lang kung paano natin ito mapapalago. Mobile Journal, Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.